Nagsalita na, Maine Mendoza nagsampa ng kaso kay Pauleen Luna sa trahedya ng pagkawala ng anak. Nag-file ng kaso si Maine Mendoza laban kay Pauleen Luna matapos mawala ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Ayon sa mga ulat, inakusahan ni Maine si Pauleen na naging sanhi ng pagkawala ng kanyang anak kay Vic Sotto. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking gulo sa showbiz industry. Maraming tagahanga ang nalungkot at nagulat sa pangyayari. Si Vic Sotto ay nananatiling tahimik tungkol sa issue, samantala, si Pauleen ay mariing itinanggi ang mga akusasyon laban sa kanya. Patuloy ang investigasyon sa kaso upang malaman ang katotohanan. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malalim na sugat sa kanilang mga relasyon. Maraming netizens ang nag-aabang sa susunod na mangyayari. Ang kontrobersyang ito ay tiyak na magiging mainit na paksa sa mga darating na araw.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.